Hello po! Sa video po na ito, isi-share ko po sa inyo ang isang magandang dasal po. Para sa akin, ito po ay ginagamit ko sa pag-umpisa ng aking pagdadasal sa anuman pong gamit. Ano po? So, isa lamang po ito sa mga napakahalagang dasal at doon po sa mga gusto, sa mga baguhan po ito, ay para sa mga baguhan na gustong matuto, ito po ay importanteng dasal po ito. Ano? So, shout out po sa mga bago kong subscriber. Salamat po sa mga taga-subaybay. Shout out po sa inyo. At syempre, dito po sa channel po na ito, ini-encourage ko po na ang mga taong espiritual, mga Batikano man or sa mga baguhan, tanong lamang po at libre lamang po ng mga pagtatanong at yung may mga kasagutan po, halina tayo. Ano, ito po ay maganda pong usapan para doon sa mga bago na gustong matuto. So, huwag po makakalimot magdasal sa mahal na Diyos at syempre, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kaantingero, antingera ko dyan. Hindi po pala ako nagagamit ng microphone kasi po yung mga may ano po, may kasama na malalakas ang pandinig po nila, ang microphone po ay masakit sa pandinig nila yon. Kaya ako po ay nagsasalita lamang ng natural kasi gusto ko namang pong i-acknowledge yung mga tao na may kasama o kaya yung matutulis na po ang pandinig nila, ang microphone po nag-amplify po yun ng ingay, kaya minsan masakit sa pandinig. So anyway po, wag na po tayong pa ano-ano pa paligoy-ligoy pa. Ito na po yung panalangin. Ang una-una pong gagawin, syempre, mag-pay ng respect sa mahal na Diyos. Ano po? Mahal na Diyos. At ito po ay ang panalangin na galing sa mahal na Diyos. Ano po, hindi po ito para sa mahal na Diyos. Ito po yung binigay ng mahal na Diyos sa atin na nadasalin. Ano po? So ito po ang ano niya, ang Abuom. Ano po? So yung ano yung Abuon, ano po? Isusulat ko po diyan para kopyahin ninyo, pero wag po itong bibigkasin araw-araw na may boses. Ano po, dapat nito sa ano mo lamang, sa loob mo lamang. Ano po? Okay po. So Ab Wuon Dibash Mayo. Ano po? Nefta Kata Shemo. Fefe Mele Kotfo Newe Shebio no. Ekano Debesh Mayo. Ofo Baar O Habalaan. Lan mo de Shimoko nan. Yamoro Washa Botha Bal. Haubi Ino Wato Ha. E Ka Nodop Hanan. Shaba Kela Ha Yubay. Lotha. Sorry po. Medyo na ano ako na patuloy po natin ano. Kasi minsan po pag nagdadasal tayo, dapat ano hindi natin nire-record ano po. Dapat walang nakakakita. Wala pong, ito po ay inaano ko po sa inyo kung papaano ang reaction nito sa akin kapag ako ay nagsishare ng mga ganito sa inyo. Kasi ito po ay talagang ang ano ko lamang nito ay para sa akin. Pero gusto ko pong i-share sa inyo kasi syempre importante din naman po doon sa mga gusto na matuto. Ano po? So, patuloy na po tayo. Ano? So, ito po ay totoo pong reaction ito na nangyayari sa akin kapag ito ako ay nagsishare ng ano ng video or nire-record ko po ang ginagawa ko kasi ito po ay pinagbabawal talaga. Kaya kung ano po, ingatan din po ninyo ang inyong na aanuhan ano na nalalaman. So pero dahil po ito ay kailangan din na gusto ko rin i-share sa inyo at ito ay para sa mga baguhan ano po. So kung gusto po ninyo, gawin ninyo. Kung hindi po, okay lang po yan. Ano po? So continue na po tayo. Ano? Okay. A Kanano Lofhana Shabakela Ha Yibai Lo Thaalana Nashono E O Lopasome Aha Aha Melbi Shometho Do Ke Hemela Kofo Helotes Boho Eolam Omen Amen Hello Teshbohoto Eola Omen Amen. So, yun po. Isusulat ko po dyan ang ano niya, ang anong ito, ang mga letrang ito. So, doon po sa mga baguhan na gustong ano po ito gamitin, ang ano po na ito, ang Ang dasal po na ito po ay maganda na gamit sa pang-araw-araw po, ano. So doon sa mga gusto ninyong anuhin, halimbawa, gamitan sa ano, sa pag ano ng ano ninyo ng mutya. Anuhin, pwede po ninyong anuhin yon, gawin ang inyong dasal o kaya sa pag ano, sa pagbangon ninyo sa umaga, pwede po ninyo itong ano gawin. Ano po? So, ito po ay ang tinatawag na ano na dasal natin na para na maano tayo yung kalooban natin. Ito po ay para sa atin, galing dasal na galing sa mahal na Diyos. Itinuro po ito ng mahal na Diyos na para sa atin. So, ito po ay ang ano yung dasal na Ama Namin. So, kaya po, kung aanuhin po ninyo, ano lang po yung talagang importante po yan na unang-una na i-acknowledge po natin yung dasal na Ama Namin. So, yun po ang unang-unang dasal na ituturo ko sa inyo kasi importante po yan. Hindi po yan masama kasi kahit anong lingwahe po, importante na magdasal tayo ng Ama Namin. Pero ito po ay yung mismo na sinabi ni Jesus noon po nung tinuturuan niya yung mga disipulo niya na dasalin. Ano po? So anyway po, maraming salamat po. Ito po ay lesson 101, part 4 po. So, maikli lamang po ito. At good luck po.